Isang Kristiyanong pagbati sa lahat ng naririto. Ang inyong tinuod ngayon ay may daang tula sa inyo. Paghamon ang hangarin sa lahat ng tagapakinig ko na batay sa banal na Biblia na tanging totoo. Akong sisihin kung mayroong masasaktan. Wari yata makakasapol sa mga may kasalanan, sapagkat ang aking tula ngayon ay pinamagatang Putak!
Putak! Watak!
Watak! Mundo'y humahalakhak!
Maraming Brunei beauties ngayon sa atin ay naglipana.
Ang pagiging Japayuki ay hindi rin masiwata.
Ang sariling bayang magiliw ay ngayon nagnanana.
Dahil sa sugat na tigi ng luha at dalita.
Ang kidnapping sa bayan ay waring pakundangan.
Insureksyon
at rebelyon! Totoong di maiiwasan. Ang mga magkakalahi, nagpapatayan.
nag-aaway, Sa Diyos ay hindi takot.
Ang aba nating kababayan.
Aming napagmuni-muni sa aming pag-iisa, ang tanging sagot lamang si Jesucristong nakilala.
Subalit ang masaklap, ang Kristiyano ay walang silbi, sapagkat ang sariling ilaw ngayon ay walang sindi.
Sinong maniniwala sa Kristiyanong watak-watak dahil sa walang humpay na murahan at kada dakdak?
Para bagang nakainom ng sangkatutak na alak, naging basagulero pati dila'y parang tabak.
Maraming ikinakalat na balitang hindi tumpak. Animo sa bunganga ay nakakawit ang pakakak. Hindi pa nakontento, nais pang sumipat umupak. Pati na ang pastor, walang pakundangang sinibak.
Sadya nga ba ang Kristiyano'y ngipin ay lagi nangangalit?
Baluktot na prinsipyo ay tuwirang iginigiit.
At laging nagnanasa ng simbahan ay mag-split.
Parang sinusundot ni Satanas ng karayom sa puwit.
Huwag kang tumawa dyan. Ikaw ang tinutukoy ko. Ikaw ang sumisira ng gawain ni Hesukristo.
Sa pagkakataong ito ay dapat mong matanto na ang parusa ng Panginoon ay nararapat sa iyo.
Nasaan ang patotoo na dapat ay ipakita mo pati di mananampalataya sa iyo'y nalilito?
Wala nang nais makinig sa nadungisang ebanghelyo dahil na rin sa pag-aaway at di pagkakasundo.
O ganon, ang masidhi kong katanungan.
Samantalang iisa lamang naman Amang Diyos na tinatawagan.
Isang tagapagligtas ating sinampalatayanan.
Iisang Espiritu Santo sa atin ay nananahan.
Hindi ba't masarap kung sama-samang humayo sa kababayay ipangaral si Jesus ng ating puso? Sa ating pagkakaisa, mundo'y di masisiphayo. Dahil ang patotoo,
Matatag! At totoo!